Welcome my YouTube channel, Venots TV. Ngayon guys, nandito na tayo sa Davao. Yan. Simula nung dumating ako rito, ngayon lang ulit ako aakyat sa view deck. Ngayon guys, aakyat tayo ng view deck. Naghahamog. Guys, papakita ko sa inyo. Ayan, pataas yan. Ayan, tara, punta tayo ng view deck. Ayan guys, paakyat na tayo. Ayan, para makita natin yung mga view sa baba. Ayan. Medyo talagang mataas ito. Ayan guys, mataas ito dahil gustong gusto ko to rito dahil pag naglalakad ako rito, madali ako pagpapawisan. Ayan guys, bangin yan, no? Ayan. Hindi natin natsimpuhan, kaya hindi natin makita dahil sa kapal ng hamog. Ayan. Ayan guys, mahamog yan. Dito lang ako sa may kalsada, oh. Ayan, oh. Ayan. Ngayon dito uwi natin, paakyat tayo. Ayan. Tara, samahan niyo ako, paakyat tayo. Bangin ulit yan. Sa bangin tayo naglalakad. Bangin. Malapit na mapakita yung haring araw. Ayan. Guys, nakikita niyo na yun. Sa likod ko yun. May araw na. Ayan. Tayo. Halos maabot ko na. Ayan guys, oh. Ayan, nandyan lang siya. Ayan, 30 minutes ang lakad. Ayan, dahil galing tayo doon sa baba, 5:25 ngayon eh. Nandito na tayo sa 6, 30, 40, 50. Ayan guys, 6:50 na guys. Halos 30 minutes sa lakad. Nandito na ako guys sa view deck. Ayan, tatawid tayo. Ayan, kasi medyo paliko ito. Ayan guys, nandito na ako. Ayan. Hindi natin makikita ang ibaba dahil nga sa mahamog. Ayan. Tara, ikot ko kayo rito.
Araw. Ayan, pagbaba natin sa araw. Ayan, di natin makita dahil mahamog. Ayan. Nandyan yung pinakasentro ng Montevista guys. Ayan, paning natin left. Ayan, paakyat na naman yan. Ayan. Ikot ko lang kayo. Ayan, dyan tayo galing. Ayan. Ayan, may bahay. Ayan, mukhang mabibigo tayo. Hindi natin makikita yung ibaba dahil sa sobrang kapal ng hamog guys. Ayan oh, makapal pa yung hamog. Hindi natin makita yung sentro ng mismo ng Montevista. Eh guys, dito muna tayo sa kalsada at saka isa pa guys, ano na? 7:30 na. Ayan, 30 minutes na ako nag aabang dito pero mahamog pa rin. Ayan oh, dinadaanan ako ng hamog. Kaya guys, hanggang dito na lang dahil uwing-uwi na ako dahil malayo-layo pang lalakarin natin. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Venots TV. Ayan oh, ang ganda. Naglalakad tayo rito sa ano pababa dahil pauwi na rin ako. Papakita ko sa inyo guys yung nakuha ko. Ayan oh. Kilala nyo ba to guys? Ayan, kaway-kaway sa mga kumain na nito. Sarisa kung sa Ilonggo pa, sarisa. Ayan. Ayan guys oh. Sarap.
I put my armor on, I'll show you that I am.